Ganda yung kabayan mga quick quick.
Ha?
Nawala na yung quick quick doon eh.
Hindi. Magtitinda si mama, karin sari-sari store, lilipat doon. Sa labas, pwede kong sabayan sa labas yun. Diba? Malawak yung labas nun eh, may istante.
Kahit aalisin niya yung tindahan niya sa kanya.
Ah. Gusto niya rin eh, bahala siya.
Sino magtinda?
Mama, gusto ko, hindi ko kunin kami pwesto ko.
Pwesto?
Oo.
Pwede.
Ang habol ko pati ron, ganda ng paradahan ko ng motor.
Oo.
Ha?
Doon sa tapat niya mismo.
Oo. Hindi rin mga sabihin mo na narantado doon kasi barangay tanod may-ari nun.
Oo. Paano yun? Doon, doon yun sila natutulog eh, sa baba eh.
Hatiin nga yun.
Ah.
Kalahati lang. Tindahan lang mismo. Lalagyan ng division.
Oo. Parang may division na yata yun eh.
Ay, papaayos ko ulit.
Kaso lang yung division niya, wala sa hati.
Oo. Kaya kahit hindi na niya baguhin, kahit yung pwesto lang ng tindahan niya, pwede na yun eh.
Malaki.
Ha?
Sikip, maliit.
Maliit ba yun?
Maliit, maliit yung, maliit lang kasi yung baba na yun. Mas maganda yung, yung kalahati talaga mismo division na.
Dapat nga sabihin ko kay mama, ipa-adjust pa ng konti, no?
Oo.
Kahit mga dalawang tangkal, no? Sa plywood lang yun eh. No?
Oo. Yeah.
Parang mainit lagi ulo ni Mama.
Ah, Bren?
Oo.
Naubos na kasi yung one hundred seventy thousand.
<laughs>
No?
Ah.
Paano naubos yun?
Si Esther nga, mainit yung ulo eh. Wala na rin kasi yung seventy thousand yun eh.
Nakasakit, Kuya Eddie.
Pero yung hulugan ni Mama tuwing Huwebes. nine plus? Tangina.
Nine plus?
Oo, oh, nine thousand ninety. Sabihin mo na sarado mo na sampu.
Grabe naman yun. Saan ko kukunin yun?
Kangkungan.
Oh, puputi ang buhok ko doon.
Ay, tabusin yung bakbakin na araw-araw <laughs> doon.
Kulang pa rin yun. Kawawa ng matanda na.
Pinadala na pinadala sa probinsya eh. Yung sarili niya lang, yung paupahan niya, sobra-sobra na pre.
Oo. Nangyari kay Mama. Kaya lagi na mainitin.
Ano na yun?
Pati si Ate Porting, mainit na rin ulo.
Stress, no?
Kaya yari.
Hindi na nga siya masayahin kausap ngayon eh, no?
Oo nga, malungkot na lang lagi.
Halos hindi mo na siya mabiro ngayon eh.
Sabi ko nga sa kanila, sarap yan bago mangutang. Sarap pa yan. Maubos na yan, sakit na yan.
Sakit.
Gano'ng kinuha niya, pre?
one seventy.
Ibig sabihin, seventy yan sa kanya.
Oo.
Ay, minsan naman, hindi din nakaka... Minsan, sumasala rin ng hulog ng taga-Japan. Sa nagbubuno minsan.
Saan napunta si Binti niya?
Ano, kung alam ko lang itatanong mo sa akin yan, tinanong ko na kanina sa kanya yan. Para, para detalyado yung sabi ko sa'yo, no? <laughs> Ikaw, kung kaya mo tanongin ng ganun eh.
Tanong ko kaya mamaya.
Mga sabihin nun, alam pakialam mo, lasing ko, wala kang tinulong sa akin pambayad doon. <laughs>
Nine hundred rin eh. Bigla na naglaho yung one hundred seventy niya. Ay, yung seventy niya.
Ano kala mo ba sa pera? Dali lang baryahan ng pera, kala nyo.
Isang libo nga eh, parang isang daan lang eh.
Oo. Eh, isang daan lang.
Isang libo, once na mabaryahan, putay na. Gulat ka na lang.
Welcome to my YouTube channel. Awa Vlog.
Yan eh, patingin mo yan eh, ano, mga bilin. Nandyan yung ano eh, parang pinag-usapan natin yung mga bilin.
Oo. Panood mo ang tarantado ng tatlong bisa walang nagawa.
<laughs> Pinag-uusapan.
Tagal namin? Matagal kami?
Tagal pala eh.
Hawakan mo, bubuksan ko yung gate.
Huwag ka mo.
Hawakan mo. Oh, magpaalam ka muna.
Welcome to my vlog. Awa Vlog. Oh.
Karating din sa paroonan. Labo ng kamera.
Eh, doon ka ako na eh. Matatagal na na eh.
Ito, hawak ka, Nil. Hawakan mo.
Doon ka sa loob. Labo, no?
Itumbok ko sa amin.
Kunti lang talaga eh.
Op. Wait lang yung mixer mo na eh.
Ano?
Tayo dito sa dulo, dulo hindi pwede higa yan.
Mixer?
Hindi, ay, ito nga yan. Hindi pwede, mababangan kaya. Banda na ba ako yung banda ko na na yun. Okay na yun, pre. Hindi pwede na dyan, mag mapagagawa sa dulo eh. Ha? Dala natin kanina, baka mawala pa sa tayo. No? Ha?
Ah. Uh. Uh.
Kawawa pa sa akin mo.
Ba't nakatagilid yan?
Hindi pwede.
Tagilid nga yan.
Hindi yan. Hindi nga pwede yung mga Kaya naman ito ng two hundred yan, ibibigay mo naman ng ito.
Tagilid nga yan.
Ah, hindi nga pwede. Marunong ka pa sa bumili ng malas.
Mahal, baka yung natin ah. Oh, dos.
Nalalaman pang uno dos ah.
Maganda yung may bilang. Pero wala nang bilang.
Ay, yung manipis. Mga din to, di ba? No?
Sorted yan.
Ha?
Sorted.
Ito nga yan, bay. Ito nga. Mga tapas nyo. Bubong to, bay?
Ha?
Bubong?
Bubong yan, bubong.
Tapas to eh. Tandaan mo, masisira yung bubong ko.
Bah, bumili ah. Ba't dito oh?
Saglit lang, tutulak ko nga lang eh. Galit ka kaagad eh.
Uh.
Balik. Oh, yung kitchen.
Mm.
Oh, patay na.
Hindi nga, ito kaganyan oh.
Saan? Yan.
Ha?
Bye. Kahit lang mo na pwede yan.
Wag. Pwede sa kabila.
Sako ba yan?
Oh, sako yan.
Hindi, dito.
Oh, ito ulo. Higa! Konti, ilog. Huwag mo pahiga, konti. Konti lang higa eh. Yan, bitiwan mo dyan.
Sira yung ano.
Sa akin mo yung sako, bay. Masabit na eh.
Oh, ayan na. Lagay mo sako dyan.
Sa, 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 sako.
Ito, nagasgas oh.
Puta ka na sira nung ano, banyo.
Natanggal yung pintura.
Doon ka sa loob nila, hawakan mo yun ha.
Papel ang binibili ko, may bibili papel ng ano.
Wala.
Ay, isang green yun ah. Saan ba yung green?
Saan?
Pinatag ni Arnel.
Yung kanina, Nel.
Alin?
Green na sako.
Ayun, pinasok ni Vice, eh, ni ano. Kaya Jomel sa ano. Sako.
Ilan na, Nel? Sir, pwede na yan.
thirteen.
Hmm.
Ay, bawal pala ma-X yung video sa ano, YouTube.
Diba? Ha?
Bawal ma-X yung video.
Hindi, pag, uh, pag sikat ka na, pwede mo nang pahabain.
Doon ka sa loob, Arnel. Doon ko doon sa sunod.